Magandang araw mga ka-health! Ngayon, tayo mag-uusap tungkol sa isang mahalagang paksa, ang mga bawal na gawin kapag naka-aspirin. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga informative na videos namin. Ano nga ba ang aspirin? Una, ating alamin kung ano ba ang aspirin. Ang aspirin ay isang uri ng gamot na kilala bilang isang pain reliever at anti-inflammatory drug. Ito ay karaniwang iniinom para sa sakit ng ulo at pamamaga. Ngunit hindi marami sa atin ang alam ang mga panganib na kaakibat nito kapag labis na iniinom o nalalasing tayo rito. Ang epekto ng aspirin sa katawan. Bago tayo magpatuloy, tandaan ang mga aspirin ay hindi dapat inumin ng sobra-sobra. Ito'y maaaring magdulot ng mga side effects sa ating katawan lalo na kapag nalalasing tayo dito. Ang mga sintomas ng sobrang pag-inom ng aspirin ay maaaring magdulot ng paminsang pagkahilo, pagsusuka, at mga iba pang mga komplikasyon. Bawal na gawin. Pagmamaneho. Una sa ating listahan ng mga bawal na gawin kapag nalalasing sa aspirin ay ang pagmamaneho. Kapag kayo ay naglalakbay at iniinom ng aspirin, maaaring humantong ito sa impaired na motor skills, pagkaantok at labis na pagka-relax ng katawan. Kaya naman, maiiwasan ang maaksidenteng panganib ng sasakyan kung magpapahinga muna tayo bago magmaneho. Bawal na gawin. Pag-inom ng alak. Isa pang mahigpit na bawal ay ang pag-inom ng alak habang naka-aspirin. Ang kombinasyon ng alak at aspirin ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa ating tiyan at liver. Nagiging mas mahirap para sa ating katawan ang pag-metabolize ng alak dahil sa aspirin. Bawal na gawin. Pagkakaroon ng aktibidad na delikado. Kapag kayo nalalasing sa aspirin, maaaring hindi rin natin mapapansin ang mga panganib sa paligid natin. Kaya naman, ang pagkakaroon ng aktibidad na delikado tulad ng pag-akyat ng matatarik na bundok o pag-engage sa water sports ay hindi ligtas kapag kayo nasa ilalim ng epekto ng aspirin. Bawal na gawin. Pag-take ng iba pang gamot. Bawal din ang pag-take ng ibang gamot na maaaring magkaroon ng contradiction sa aspirin. Kung mayroon kayong ibang maintenance na medications, mas mainam na kumonsulta muna sa inyong doktor bago mag-ambag ng aspirin sa inyong katawan. Bawal na gawin. Sobrang pag-inom ng aspirin. Ang sobrang pag-inom ng aspirin ay maaaring magdulot ng serious na karamdaman tulad ng gastrointestinal bleeding o ulcer. Kaya naman, sundan ang tamang dosis at oras ng pag-inom na irereseta ng inyong doktor. Ang tamang hakbang. Ngayon, alamin natin ang tamang hakbang kapag nalalasing sa aspirin. Una, itigil ang pag-inom nito at magpahinga. Uminom ng maraming tubig para malinis ang inyong katawan sa gamot. Kapag ang mga sintomas ay hindi bumuti o nag-escalate, tawagan ang inyong doktor o pumunta sa pinakamalapit na emergency room. Yan ang mga bawal na gawin kapag nalalasing sa aspirin.
Aspirin ay isang epektibong gamot para sa iba't ibang sakit, ngunit ito ay dapat gamitin ng tama at ayon sa payo ng inyong doktor. Huwag kalimutang mag-like at mag-comment para sa mga susunod pa nating episodes at huwag kalimutan ding mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga kaalaman na makakatulong sa inyong kalusugan. Maraming salamat mga kaibigan sa pagtutok sa episode na ito. Huwag kalimutang i-share ang video nito sa inyong mga kaibigan at kapamilya. Mag-ingat po tayong lahat at magtulungan para sa mas magandang kalusugan. Hanggang sa susunod na episode mga ka-health, health is wealth. Salamat!